Buti na lang guys, hindi ba umuulan no, kahit may deklarang bagyo. Parang maganda ang laban bukas.
Hindi, okay sana kung may, may, may dala kayo maganda. Kung hindi ganyan, no, kupal.
Paano yun? Si C J pagpunta dito bukas.
Wala. Mas, yung dara ng mas, mas malaki yung dala. <laughs> Ganyan din dara nun eh. Ulan na idol.
Ayan guys. Pumapatak na ang ulan.
Yan, tinututorial ang ating kumare.
Second.
Ano po sila?
Sabi ito, lapit idol.
Yan, yan, yan.
Oo, yan. Second trial. Wow!
Wow! Meron yan, Mare!
Not bad, pare!
Meron yan, meron yan.
Practice makes perfect.
Meron na wala lang.
Meron pare
No!
Meron yan, Mare. Nakawala lang.
Pare, nakalangoy lang.
Wala! <laughs>
Oh, epic fail for our second trial.
Wala, mali.
One more, one more.
Last na to.
May,
Last time, last try, last try.
One more, one more, one more.
may, mahirap talaga kasi yan. Kasi malaki nga yung ano, dala.
Malaki kasi, dapat yung nakaraan.
Yung yung mali, yung mali.
Oo, maliit lang yung nakaraan.
Pang kay, ano to eh, Dantan fishing eh.
Ang bilis yung, bilis nga magano eh.
Mag-buhol lang.
Bilis na. Kunti na lang sana.
Ang napakabilis niya mag-roll yun, no?
Oh.
Paghagis na lang ang problema, no?
<laughs>
Tatry ulit ang ating kumare.
Isang bata na. <laughs> Iba.
Pare, hindi nga ako marunong.
Hindi. Ang maganda yan, i-ano mo na lang, umalis ko, eh.
Mare, lakasan mo.
Bato mo na lang diretso to, no? Meron yan eh.
Mare, doon mo kaya banda
Eh, meron yan.
May sasabit yun.
Dapat pala maliit.
Doon kaya banda, Mare.
May malo. <laughs> Tawagin mo si Daniel.
Bandang likod mo.
<laughs>
Si Daniel Vlog.
Kaya nga.
Yan, yan.
Parintan, tama daw.
Tama yan.
Tama yun, Mare. Ibato mo na.
Hindi, doon, doon kasi ganyan. Diyan. Hindi, mababaw lang yan.
Ibato mo kayan. You know? Nice catch.
Dito na ako nakapag ano.
Hindi, meron yung hagis kahit hindi mo nilagay sa siko eh. Ano mo yun?
Hindi ko pala ito. Ngayon lang ako nakahawak niyan, Dol.
Doon, para makarami ka.
Ha? <laughs>
Di ba may ganun na yan?
Eto na guys, may bago sila naisip na paraan para makahuli ng marami, no?
Uli tayo na.
Kukorner na lang nila ang isda gamit ang fishing net. Bagong pag bagong method to, you know, bagong method. New method. Okay na Mare, di malalim yun Mare, hanggang tuhod lang yan. Sigurado talaga huli yan.
Ako, ako, ako din.
Ala, lumubog yung ano, tsinelas.
Gloves ako.
Baka hindi ko mag... Ala, parang kang.
Ano nga, Mare, lumulubog ka lang sa putik.
Yung tsinelas mo!
Putik yan eh. Oo nga, din.
Dol, ano dol?
Kamay ko ah.
Dol!
But, ano mo kami din.
Harapin mo yung ano, harapin mo yung ano, yung ano ni Din.
Lulubog din din dyan. Kahit makabota, mas mahirap pa yan pag nakabota. Pati putik, papasok sa bota.
Mag-ingat ha, mag-ingat ha.
Ingat, Mare, ha. Nakamedyas ka ba?
Oo.
Idol, atake mo na.
Meron ka, idol?
Oh! <laughs> Lalangoy ka na ata dyan, Mare. <laughs>
Hindi ko tsinelas.
Ano? Idol na sana.
Ayan, idol, may, may nahuli na kayo.
<laughs> Wala, uwi na kayo.
Oh, meron.
Doon ako sa kabila.
Uy, meron nga!
Meron, meron. Sige, kunin mo. Atake mo dyan. Pagkuhan yan.
Pare, wala man daw ako sa akin.
Ayun. Meron na, meron na.
Yun! Yun!
<laughs>
Meron na, Mare, ah!
Yay! Kahit hindi ako naka...
Dumami yung ako.
Ayan, Mare, oh!
No.
Nagtatawanan. <laughs> Nagtatawanan ng mga viewers.
Nilambat ang isda.
Ayan, mga lods.
<laughs> Ang dami na pala dito.
Wala, maliit ang nakuha ko.
<laughs>
Yun, Mare.
Hindi mo maintindihan mga comment nila eh.
Pakita mo, te.
Hindi maintindihan.
Pakita mo muna.
Mga nagtatawanan ng mga nagkukuha <laughs> nanonood.
Pinasaya nyo ang Master Frenz!
Pasensya na kayo mga
Be careful, Mare, ha. Matalas yan.
Wala ang gloves, man.
Yung gloves pang hawak mo ah. Yung gloves pang hawak mo.
Ah, yung gloves ay pandakot mo sa isda, Mare.